Hello! Matigas po ba ang ulo ng iyong mga anak? Ito po ay isang pamamaraan o ritual para po ito ay pabaitin. O kung hindi nyo gamitan ng mga pampaswerte, kasi kung pampaswerte po, ano na po, bulaklak ng tanglad, lagay nyo sa unan at saka hipan po dito ng tatlong beses ang kanyang bunbunan at sabihin na bumait ka na at maging masunurin ka na sa akin. Now, kung ito po ay hindi pa rin bumait, gawin nyo po ang ritual na to. Kuha lang po kayo ng isang balat ng orange. Now, kung wala, isang piraso ng kalamansi. Balatan po ang kalamansi at kumuha din po ng cloves at isang piraso ng dahon ng laurel, asukal at saka honey. Tsaka kumuha po kayo ng puting papel, ilagay nyo po ang kanyang pangalan, birthday, kung time of birth, kung alam nyo, mas mabuti. At saka itupi po itong papel papunta sa'yo. Like example po, ganito, itupi nyo po. Kuha lang kayo na maliit. Tupi, ganyan po, papunta sa'yo. Papunta sa'yo, ganyan ang pagtupi papunta sa'yo. Tapos kumuha kayo ng babasagin na mga baso like this one. Tapos ilagay nyo po lahat ng sinabi ko doon, like balat ng orange kung meron, kung wala, balat ng kalamansi. 7 piraso din po ng cloves, ilagay nyo sa babasagin. Kutsara, isang kutsara pong asukal at isang kutsara ng honey. Tapos kuhanin po ang dahon ng laurel at hawakan po ito ng dalawa mong kamay at hilingan po kung ano ang magiging gusto mo. Susundin ka ng anak mo, lahat ng sasabihin mo ay kanyang susundin. Tsaka gustong bumait siya. Tapos, ito po ay hipan ng tatlong beses at ilagay po ito, or halikan ng tatlong beses. Lagay din po ito sa loob ng garapon. Kasama dun sa mga ingredients na lagay mo doon. So, yung papel na yon. Tapos, takpan ito at wag na itong buksan. Tapos mo itong gawin, ito po ay ilabas mo, pasinagan mo po. So, magawa ka nito morning talaga. So, dapat papataas yung araw. So, doon mo, pasinagan mo doon ang garapon na ginawa mo. At dapat hindi mo ito dapat hayaan na maulanan. At yung garapon na yon, ilagay po doon sa mga gamit niya, hindi niya nakikita. Example, gamit niya or sa aparador, i-ano mo sa likod ng mga gamit niya, doon niyo po ilagay. At dapat hindi ito nakikita ng iyong anak. So again, ang pinakamalakas po magawa ng mga ganito is tuwing may buwan, Martes at saka Biyernes. Yan po ang isa pamaraan para bumait po ang inyong anak.